Kumusta kayong lahat, mga kaibigan, mga kamag-anak? Ah, magandang ah, araw sa ating lahat. Ah, salamat sa bagong ah, umaga. Salamat sa kalakasan. Itong ah, ibabahagi kong kwento sa inyo mga kaibigan, ah, sa totoong buhay ni Jeremias Combis. Pero hindi po basta-basta, ah, kakapulutan po ito ng aral. Ah, ito ha, ah, ang pamagat ng ating kwento, ah, sipag ang panglaban sa kahirapan. Ah, ako, kami, hindi naman, ako hindi naman yumaman, pero ah, dahil sa pagsisikap ah, naming mag-asawa, ah, naitaguyod namin ang aming pamilya, ah, napaaral ang mga anak, at sa awa ng Panginoon, ah, dalawa na lang ang nag-aral ng college. Yung apat ay tapos na. Ah, dahil po sa aming pagtutulungan. Ah, umpisa na natin. <laughs> Ito po, ah, madaling araw pa. <laughs> Kasi alam niyo, ah, pag ako hindi na makatulog, eh, alam mo, pag may edad na tayo, eh, ika nga, eh, mababaw na ang tulog. <clears throat> No, nagising na ako, alauna pa lang eh. Ah, ang gagawin ko kasi, ah, kaysa paikot-ikot ako sa higaan, ah, mag-umpisa na ako magtrabaho. Hmm, dito, dito, ah, sa, ito kasi ang aming hanap buhay ay tahian. Ah, yan, kape-kape muna. Ah, siyempre, ang tahian, mga kaibigan, ah, mag-umpisa yan sa pagtatabas. Hmm, ako po ang ah, tagatabas. Mm-hmm. Eh, yan, yan mga plastic ang aming ah, mga bag, karamihan namin na ginagawang bag, mga plastic, transparent. Mm, oo, so yan ngayon ha, uh, magtatag-ulan na. Saka alam niyo, ah, sa mga company, ah, gusto nila na ngayon ng mga bag na transparent kasi kumbaga sa ano, kita na yung laman eh. Di ba? <laughs> Sa company kasi, ah, titingnan ng ah, security guard kung uh, titingnan yung bag, check. Eh kung uh, nakita na ang loob, ah, hindi na kaya mahirapan, hindi na kailangan buksan pa. Ayun, ah.
Uh, tinatabas namin na ito, mga plastic ang karamihan namin ginagawa. Ano po yan, matitibay, makapal po yan. Gid sa twenty-four. Alam niyo, uh, nag-umpisa ang aming tahian, uh, uh, isa pa lang ang aming anak. At uh, sa sobrang kahirapan, uh, ako po, uh, ang alam ko lang pong trabaho ay uh, sidewalk vendor. Uh, kaya ang aking uh, tinitinda na mga bag noon, uh, binibili ko lang din po sa Divisoria. Kaya po uh, napag-isipan po, naisipan ko po nga kami na lang ang gagawa. Uh, sa awa ng Panginoon, natutunan namin. Ay, uh, ito na. Ito na yung aming mga, ito na yung mga pattern ko. Yan, ang mga, yung mga tela na yan, yan lang yung mga pangkombinasyon doon sa mga sa bag na transparent. Ayan, ayan yung mga strap. Uh, master ko talaga to kasi uh, uh, ibig sabihin nineteen ninety, uh, may isang anak na namin, uh, yun, doon kami nag-umpisa dito sa tahian. Ayan po yung mga materyales. At alam niyo, uh, <clears throat> ito rin po yung aking pangtabas. Uh, at ito naman yung uh, aming makina. Mm-hmm. <clears throat> Dalawa na lang yan. May meron pang nasa labas pang iba. Pero nung hindi pa nagka-pandemic talagang uh, medyo marami-rami yan. Ito, ito yung mga yari namin. Oh. Yan. Nakahanda na yan kung may o-order. Uy, ano nga pala ha? Available po kami sa Shopee, Lazada. Uh, ginagarantiya po namin na matibay ang aming uh, mga bag. Coset Pel, Coset Pel ang pangalan po ng aming uh, company. Sa anak na po namin yan. Pangalawang anak. Mm, gumagawa din kami dito, oh. Mga cotton na backpack at itong mga reflect, reflectorize, yung mga halimbawa sa mga nagmumotor, <clears throat> yung mga nagtatrabaho sa mga uh, tabing kalsada para po uh, makikita po yan ng uh, pag nailawan po ng uh, sasakyan. Ayun.
Ayun, matututo kayo sa aking channel kasi uh, alam niyo, uh, lahat kong uh, binablog, uh, ang aking karanasan. Uh, bagamat uh, nakakaboring, <laughs> yung iba kasi uh, kaya madaling mag-viral yung mga nakakatawa. Ako wala po kayong makitang uh, patawa na video. <laughs> Puro po uh, pangkabuhayan. Mm-hmm. Uh, kasi alam niyo naman, alam niyo yung mga kwento ko. Uh, galing ako sa taong grasa. At uh, uh, pinapangako ko sa aking sarili na hanggat kaya kong uh, tumayo, hindi po ako hihinto sa pagtatrabaho. Kasi po, uh, mahal na mahal ko ang trabaho na ito. Uh, dito ako nag-umpisa. Dito nag-umpisa ang uh, ang aking uh, mga pangarap. Mm. Eh, <clears throat> alam ninyo, <clears throat> sa sobrang kahirapan sa probinsya at sa dami ng problema, uh, halos nawalaan na ako ng pag-asa. Pero uh, kumapit lang ako sa Panginoon. Uh, nagsipag, nanalangin, at uh, salamat at ginabayan niya ako. Mm, nakarating po ako ng Maynila at uh, uh, taong grasa na, halos taong grasa na kasi alam ninyo, ako po ay uh, grade one lang ang natapos. Uh, kaya napakahirap po maghanap ng trabaho. Mm. Kaya po natutunan ko po itong ganitong trabaho. Ito po, uh, sa pag-pattern maker, ganyan, uh, master ko na talaga to. Mm. Kasi ang mga trabaho ko lang noon talaga ay boy. <laughs> uh, sino bang tatanggap sa iyo ng uh, kumpanya kung wala ka nga pinag-aralan? Kasi alam niyo, <laughs> noong mga eighties, siyempre mga eighties, yan yung uh, kalakasan ko. Uh, ang tina kailangan lang ng mga mga company noon ay uh, diploma ng high school. Uh, madali kang matanggap. Mm, sa Maynila, no, madaling matanggap. Marami tanggapan. Eh, ah, paano kung makadiploma ng high school? Eh, ako ay grade one lang ang natapos. Kaya po ako, matagal po akong nagpalaboy-laboy. Uh, <laughs> sumasama lang ako sa mga kaibigan kung uh, kung sinong uh, extra-extra na mga trabaho. Mahirap po matanggap eh. Kaya magmula po noon, uh, <clears throat> Tinanim ko sa aking isip, uh, pinagdadasal ko na sana ang aking mga anak uh, uh, di naman makagaya sa akin. Ayun po, sa awa ng Panginoon, uh, natupad po, uh, nakapag-aral po sila. Kaya po ito yung uh, tahian nito, mahal na mahal ko ito. At uh, dito nag-umpisa ang aming buhay. Kahit hindi man yumaman, uh, ibig sabihin, uh, nakaraos. At sana, patuloy ako mangangarap na dito naman sa pagbablog. Pag kumita ako dito para naman sa aking mga kamag-anak, sa aking mga kapatid na nangangailangan po. Salamat po, Panginoon. Sana uh, patuloy akong bigyan ng kalakasan ng katawan. Ito po, yung uh, pag-pattern pala, <laughs> uh, na pa, parang bago tayo mag-iyakan. Uh, ang pag-pattern po dito sa mga bag. Ayan, unahin po ninyo yung ano ha, uh, yung malaking pyesa. Ito pinagsabay-sabay ko na ito, eh, uh, tatlong design ito ng bag. Uh, pinagsabay-sabay ko na. Kailangan po lagyan niyo na lang ng pangalan, kung anong pangalan yan. May mga pangalan naman yan bawat pattern para po eh, hindi magkahalo-halo, di ba? Ah, ayan po, unahin po ninyo yung malaking pyesa. Kasi pag inuna ninyo yung maliit, ah, <laughs> sigurado mariritaso kayo. <laughs> Di ba? Wala na kayong mapaglagyan. Ah, kasi kailangan ah, yung malalaki na una dyan. Para kasi magiging ah, pagkatapos mo mag-guhit, ah, pantay po ang ah, dulo. Yun po ang sekreto. Ah, gusto ko lagi kayong matuto sa aking channel. Hmm. Paano, babalik tayo sa kwento? <laughs> Opo, ah, dito, ah, ganito pala pag ano, pag malalaki ng mga anak, kanya-kanyang uh, pamilya na rin ng iba. At uh, uh, kahit naman yung mga uh, wala pang pamilya, uh, uh, talaga pong uh, tutok sa trabaho. Hmm? Uh, mayroon din po kami isang anak na nasa ibang bansa.